Level up natin ang sarap ng chicken adobo mo. Lagyan natin ng dagdag pampasarap para mas lalong maging malinamnam at swak na swak sa panlasa mo. Ay talaga namang mapapasaing ka ulit pag ganito. Let's go! Luto na tayo. Iprito muna natin ng bahagya ang manok para mag-brown. Ang teknik na ito ay isa sa nakakatanggal ng lansa ng manok. Hindi nyo na kailangang maglagay ng magic sarap pag ganito ang way ng pagluluto mo. Baliktarin natin para ma-brown din ang kabilang side. Pag medyo brown na, itabi muna natin ang manok. Saka natin igisa ang bawang hanggang bumango. Isunod natin ang sibuyas, igisa rin natin. Tapos, ibalik na natin ang na-brown na manok. Lagyan ng paminta, toyo, dahon ng laurel, kaunting asukal pero optional lang, at suka. Pagkalagay ng suka, huwag muna haluin, hayaan muna itong kumulo ng ilang minuto para di maglasang hilaw ang suka. After a few minutes, haluin natin ang bahagya, at lagyan ng kaunting tubig. Takpan at lutuin ng fifteen minutes. Sa kalagitnaan ng pagluluto, haluin natin para maging pantay ang pagkakaluto niya. Takpan at patuloy natin ang pagluluto. At eto na ang ating adobong manok. At para mas level up ang sarap, maglalagay tayo ng gata. Magiging extra creamy at savory ang ating adobong manok. Lutuin ito sa mahinang apoy hanggang lumapot ang sauce. Mula saan ka pala nanonood ng video na ito? Comment down below para mag-greet kita sa next recipe ko. Shoutout nga pala kina Elmer Manungsong ng Pompeii, Elmira Lariosa na isang top fan, Ruben M U na taga Negros, Oya Salazar ng Cabuyao Laguna, at Virginia Palos ng Zambales. Maraming salamat po sa suporta. After a few minutes, eto na ang ating adobong manok. Lalagyan din natin ng sili kung gusto ninyo na mas exciting kainin. Dagdag sarap din ang anghang nito. Ay grabe, kita nyo, super creamy na at talaga namang nakakatakam itong ating adobong manok. Kung nagustuhan mo ang recipe na ito, don't forget to share at like. Follow nyo na rin ang page para sa mas marami pang recipe in the future. Salamat po sa panonood, see you next time.